Na yung question, gaano ka katigas?
Yeah!
Dahil ba sa King Tut?
<laughs> King Tut! <laughs> Kaya nga lagi ako nagpo-post, sabi ko, ito hindi ako mapapahiya. Yun na lang sabi ko sa kanya, sabi ko sa inyo, hindi ako mapapahiya. Laging tigasan. <laughs> Always on top to. <laughs>
Anyway, bilang isang endorser ng King Tut, kumusta na?
Okay. At meron na tayo sa Mercury, yung King Tut. So, approved na tayo sa BFAD. Na syempre, hindi ka mapapasok sa Mercury pag ano. Kaya malaking bagay itong King Tut eh. Kasi talagang ano, yun nga raw, meron nagsabi sa akin eh, yung matagal na natutulog daw ang kanyang alindog at ang mga ugat niya, ay nung nakainom daw ng King Tut, nabuhay muli. Eh, para siyang kumawala, para siyang isang pagong na lumabas uli ang kanyang katawan.
Talaga? Oo.
<laughs>
Hindi ko na kaya to. Leandro, i-King Tut mo ko.
Oh. Ah!
Ay! Hindi ko na kaya!
<laughs>
Anyway, pag may mga ganon na nagnanasa pa rin sa'yo, ano yung initial reaction mo?
Sabi ko, matanda na ako, may asim pa pala. <laughs> May asim pa, may asim pa.
Okay. Ano ginagawa mo? Halimbawa, meron pa ba mga indecent proposal hanggang ngayon?
Wala na, wala. Wala naman ako. Kasi unang-una, hindi na kasi ako lumalabas ng bahay. So, yung mga gustong magbigay sa akin ng mga ganyan, eh, hindi na ako matagpuan.
Eh, tsaka hindi ka na nakatrans.
<laughs>
Diyos ko, ano ba naman ito si Leandro?
Baka kaya, siguro pagka bago ka pala magsabi, huhubarin ko na. Kasi matanda na ako. <laughs> Samantalahin na natin.
Yun na yun. Pero, kumusta na ang bentahan ng King Tut?
<laughs> Okay, tumataas na siya. Kasi unang-una, Jim's Coffee nandyan, di ba? Tumutulong sa atin.
Si Sarah Sirato.
Yes. At saka sina Boss Glenn, Boss Josie, talagang hindi talaga pinapabayaan. Lagi na lang kaming merong booth sa gantong mga event. Walang tigil ang paggawa ng marketing.
At bagay naman sa'yo talaga yung King Tut.
Oh, syempre. Oh, syempre.
Leandro Baldemor.
Saka hindi, kaya nga lagi ako nagpo-post sa Facebook, hindi ako mapapahiya.
Hindi ah.
Subukan mo.
Subukan mo. Leandro Baldemor. King Tut King.
<laughs> Ikikingkot kita.
Sige na! Please!
Hirapan ka sa akin, Morley.
Ah, bakit?
Matagal ako.
Naluloka ako!
<laughs>
Naluloka ako!